Magluluto ako ngayon ng sayote. Gisa ko sa bawang, sibuyas, kamatis, tsaka lagyan ko ng chicken Knorr. Siyempre paminta.
Sa season two ng Gen Z Barkada Meme-Oriented Show na Matla.
Tsaka asin, tsaka Ajinomoto.
Tutukan lahat ng yan sa pagpapatuloy ng Big
Itaktak mo. Lahat mo ina itaktak mo. Kasi pares ko dyan, pritong isda, tilapia. Isa sa anak ko, isa sa akin. Yan ang aming menu ngayong gabi. Ayan na, magigisa na ako. Bilisan lang natin para mabilis yung oras ko. Ah, haba-haba to eh. Gisa na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Pa, mm, ayan na. Pag kulo, binuksan ko at saka nilagyan ko ng Knorr chicken pangpadagdag lasa. Bali one fourth, one fourth lang yan ng chicken Knorr. Kasi pag kalahati, masyado na matapang eh. Ayan na. Tapos, <clears throat> um, paborito kasi din ng anak ko yan. Basta may gulay. Yan, isa din yan sa paborito niya yung sayote. Yan. Ayan siya. Hinaan lang natin. Tapos, okay na. Ito naman, magpiprito na lang ako ng tilapia para namin doon sa sayote. Na magpapalagay na ako ng mantika. Ang gamitin ko pala na mantika dyan yung used oil. Ayan o, bango yan o. Oh, nausok pa. Yung used oil niyan, yung pinagprituhan ko ng manok dati. Dati, nakaraan pala. Masarap yung ano yun, mabango yung mantika na yun. Kaya yun ang napili kong gamitin para makapagprito ako. Ayan na. Op, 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 may pag ganun-ganun ka pa. Ayan na. I-, ibagsak mo na yan. Pansin nyo dyan, yung buntot lang. Yung buntot kasi masarap. Mas maganda kasi prito yung buntot kasi sa kasama yung ulo. Kasi pag kasama yung ulo, yung tiyan, nabibiak din. Kaya yung ano, yung ulo, ginagawa ko yung sabaw. Nakaraan ng sabaw ako, di ba? Yun ang kapartner, yung pa-, yung pares nun, nakahati.
Ano yan, mainit na kasi yung kawali dyan eh. Ah, kaya mabilis na ano matawag dyan, matutong, tutong ba? Ayan, diba? Pula na agad. Kasi pula din yung mantika eh. Pero masarap yan, mabango yung mantika na yan eh.
Ang naging
Ayan, op, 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 malipit ka pa ah. Hmm, lipid ka pa ah. Walang matigas ang tilapia sa mainit na mantika, boy.
Dumating sa ng magbabantay ng
Boy, tandaan mo yan. Ayan na, babaliktarin pa rin kita kahit anong mangyari. Hmm. Dugtong tayo ng ting. Konti lang yan. Saglit lang, baliktad na. Ayan.
Ito na natin ito sa
Uh,
pagsasampa ng kaso laban kay
ayan, tignan ulit natin ang ating sinaing. Perfect talaga ako magsaing. Daig pa yung Jollibee dyan, boy.
Pero hindi pinayagan ng Pilipinas sa kaso dahil
Sakura pala yung bigas namin, Sakura.
Ito lamang umaga, matapos ang ng expert injury power.
Binili ko pa yung kay Luffy. Yun. Ayan na. Set aside na siya. Ayun na. Maya, maya kakain na kami niyan ng anak ko. Ayun na. I-ano ko na yun sa lamesa. Kasama na yung gulay. Ayan na. Ayan na. Thank you po. Thank you po ulit sa panonood.